Nagutom tayo, kaya gawa tayo ng tinapay natin. Lagyan natin ng tuna. Sarap yan. Ito lang ang gawin natin. Lagyan natin ng tuna dahil nagutom tayo. Kaya may stock ako lagi na tuna dahil sa gabi kapag nagugutom ako, ito yung ginawa kong sandwich ko. Tapos painit lang natin. Tapos nagtimpla din tayo ng kape natin. Kaya meron talaga akong tuna. Bumibili ako ng tuna dahil kapag nagugutom ako sa gabi dito, either biscuit or tuna yung biscuit or tinapay, tapos lagyan ko ng tuna. Ipainit lang natin. Pumili din ako nito dahil kapag mapainit ako ng tinapay, meron ako. Meron din akong heater ng tubig dito. Oh, meron din akong heater ng tubig. Yan. At meron din akong painitan, magluto. Ay, hindi lang painitan, magluto ng ano. Magluto ng noodles. Meron ako. Galing Pilipinas ito, oh. Bili ko. Kapag magluto ko ng noodles minsan, pero minsan lang, hindi naman lagi. Yan din ang ginagamit ko. So, ganun lang. Kain tayo. So, ayoko ng sobrang matigas. Gusto ko ipainit lang siya. Ayan na. Aray ko, Bismillah. Yan na. Kain tayo.